King of Romance Drama na si Aga Muhlach bumisita at nakisaya sa noontime show na Eat Bulaga sa TV5 ngayong araw ng Sabado, February 3. Sa naging live episode ngayong tanghali ng programang Eat Bulaga ni na Tito Vic and Joey ay nakasama nga at nakipagkulitan sa mga Dabarkads ang ama ni Atasha Muhlach na si Aga Muhlach, kung saan ay special guest ito ngayong tanghali sa programa para e-promote sa publiko ang bagong pelikula nila ng aktres na si Julia Barretto na Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko ng Viva Films. Game na game nga din si Aga Muhlach na nakisaya at naglaro sa bagong segment ng Eat Bulaga na Peraphy. Maituturing na isang special na pagkakataon nga ito dahil napanood natin na magkasama ang mag-amang Atasha Muhlach at Aga Muhlach sa stage ng noontime show na Eat Bulaga. Samantala, isa din sa mga special guest ngayong tanghali ang dating host at Dabarkads na si Maja Salvador, kung saan ay napanood nga natin ito na mag-perform muli sa stage ng Eat Bulaga. Narito ang iilang video mula sa masayang tanghalian ng Eat Bulaga ngayong araw ng February 3, panoorin natin.
And we are back here on Eat Bulaga, mga kaibigan.
Rai, espesyal ang ating bisita. One of the lead stars of Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Let's welcome the country's ultimate leading man, Aga Muhlach! You know!
Welcome to Eat Bulaga, sir.
Yay! Welcome, welcome, welcome to Eat Bulaga.
Magandang magandang tanghali sa inyo lahat. Magandang hapon. Hello. Hello.
Okay lang ba kayo?
Ayan. Sige na, si Andres. Medyo minsan napapanaginipan ka na.
Ay!
Wow! Raisa!
Uy!
Sabi sa akin, minsan, Dad, sabi na,
Uy, huwag kang ganyan. Paniwalain yung bata namin, oh.
Kaya nga, sana maimbitahan nyo. Hindi ko na alam, sana imbitahan nyo si Andres para makita naman sila ni Raisa naman.
Ang magandang imbitasyon, yung imbitasyon
1 to 13 na bayabas.
Sampalok mo, di kapalok. Sampalok mo, di
Ang asim. 1 to 13 na maasim na sampalok.
Wala na ko yung asin.
Yan. Literal ka naman eh. Tabi mo yung gunting mo. Tabi mo.
Galing-galing ni May, natatawa ako sa kanya talaga. Ate May, galing-galing.
Oh. Okay.
Sir Aga, huwag po kayo matawa. Galingan niyo po!
May pasuplada pa.
Oh, Aga, anong gusto mong nasa ilalim?
Aquarium pa eh, aquarium.
Yeah. Next, Alan.
Eto pa, si Dancing Queen Ryzza. Galingan mo.
Hi, Dad!
Hi, anak.
Nice to meet you, Dad.
Anak.
Nice, nice meeting you too.
Oh.
Yes, please pick me po.
Wala ka bang ano? Wala kang talent, sayaw, kanta, ano?
Ako, okay, enough na po ako.
Magmahal lang kamo, magmahal lang.
Magmahal lang, Dad.
Wala.
Dad, please pick me po, ha?
Oh, teka. Ryzza, hindi pwede yung pick me. Dapat siyang
Mamimili talaga.
mamimili. Hindi pwede yung nagbibigay ka ng clue, pick me.
Oo.
Hindi, hindi po, sige, hindi po dito.
Ano?
Please pick me as your daughter-in-law! Dad, happy Valentine's!
Ano height ni Andres?
6'2".
6'2". Ikaw ba?
Tingin! Ay, inikot mo pa, ha?
Wow!
Inikot mo pa, ha? Hinahanap natin ay pataas. Patingin. Card! Yeah! Panalo ka na! Congratulations! Panalo ka ng
Namiss ko rin sila, Ses.
Uy! Oh, giling-giling pa.
Ano, may consent lang po ako.
Meron ha, meron. Hindi, sa bagay, kung yan ang tama.
Okay. Kasi nakasanayan, kuya. Correct. Yeah.
Okay.
Uy, Ses, congratulations sa iyong latest single! Kahit double ka na ngayon.
<laughs> May tanong ako, yung bang sugal ay inspired by the activities of the Hamog?
<laughs> As a singer!
<laughs> Hindi kasi po mga Dabarkads, ang mga anong nung panahon ng pandemya nagte-taping kami, ang mga ginagawa namin, yung mga simpleng laro sa baraha, yung mga ganyan. Yung mga inspiration.
Ganun na nga.
Key of G, as in dog. Bakit? Spell dog.
D-O-G.
O, then G. Let's try Buko Pandan, okay?
Okay po.
Let's try Boo. Boo. Pwede, pwede. How about Ko? Next is Pan. Pan. And now, Dan. Dan. Dan, dan, dan.